Hello guys, pauwi na tayo. Uwi na kasi gabi na. Pulang-pula yung ilaw ng ano, tulay. Parang nakakatakot. Going home. Ito pa yung okay oh, kasi kulay green. Yung kulay ng ano ba? Tulay doon, pulang-pula.
Dito green naman.
<laughs> Nakakatakot na. Parang nakakatakot pumasok.
<laughs> Kaya tayo pumasok doon sana.
Parang nakakatakot dumaan sa may tulay. Wala, lowbat na talaga be. Di na kaya.
Wala na ang mga cellphone. Lobat na.
Pulang-pula yung ilaw ng ano.
Pinapauwi na talaga.
Ito siya, pwede pa siya pang vlog.